Aries, ang magbibigay sa iyo ng masayang isipan sa mga dapat na gagawin, at maging maunawain kung gagawa ng pakikipag-usap, ngayong araw, ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, ang magdadala sa iyo ng kahusayan sa mga gustong magawa, at masungit na ugali sa mga tao na gusto ay makinabang lang sa iyo. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ang magdadala sa iyo ng matalinong isipan na may mahabang pasensya, at mag-aalaga ng iyong katawan para maging masigla. Ngayong araw ay ang batong topaz o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, ang magbibigay sa iyo ng kalusugan, at mag-aalaga ng katawan kung gagawa ng isang pagbibiyahe. Ngayong araw ay batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan at magbibigay ng wise na kaisipan sa magiging kausap para iyong malaman ang diskarte, para makapanalo ngayong araw, ay ang batong sapphire o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang magbibigay sa iyo ng okay na aura para sa mga dapat na gagawin, at maging matalino na walang alinlangan kung ano ang gustong gagawin. Ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, ang makakagawa sa iyo ng masayang nararamdaman kung may kakausapin, at magbibigay ng masiglang katawan, ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ang magdadala sa iyo ng positive energy na laging may isip kung may kakausapin, at laging may wise na kaisipan. Ngayong araw ay ang batong amethyst o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, ang magpapasaya ng iyong isipan sa mga plano na gusto magawa at magdadala ng bagong idea sa makikita. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, ang magdadala sa iyo ng laging safe sa pwedeng magagawa na desisyon, dahil sa pag-iingat, at maging kuripot sa hindi dapat gagastusan. Ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas, ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para makagawa ng dapat na gagawin, at laging magdududa sa mga kausap na mapanglamang. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, ang magbibigay sa iyo na relax ang isipan kung may gagawin at maging matalino sa paggawa ng plano ngayong araw, ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.